Sabi nila may Turks daw dito sa Thailand. Hindi na ako nagdalawang isip kaya pinuntahan ko na agad yon. Bata pa lang kasi ako, mukha na akong pagkain. Kaya tara, samahan niyo ako. Pero bago ang lahat, welcome sa Kurt ng Mundo. Umpisahan nga natin kahapon. Mag-aalas 12 na ng tanghali dito sa Thailand pero kakalabas ko lang ng bahay. Kaya lang naalala ko, maling nilabasan kong pinto. Awan man na nagbagtit man ng titaon. Pero tama nga naman, dito yung tamang labasan. Naalala ko rin pala dito, kailangan kong magpa-change oil ng motor. Nyaki din, George. Pero buti na lang no guys, motor lang ang chine-change oil ko. Paalis na sana ako para magpa-change oil. Pero biglang pumasok sa isip ko ang mga brief ko. Kailangan ko munang i-check tong mga to kung tuyo na. Kasi aalis ako mamaya. Pero huwag kayong mag-alala, mababango tong mga to. Tapos na palang i-change oil ang motor ko. Pero may kailangan pa palang ayusin dito. Nung nakauwi ako, naligo lang ako saglit tapos nagbihis at pumunta na ako sa kaibigan ko. Pupunta pala kami ng Rangsit. Kakain kami sa Turks kasi nagbukas sila doon. At yun din kasi ang pinakaunang Turks dito sa Thailand. Napapansin ko sa sarili ko, grabe na yung pagkamukhang pagkain ko. Sa bagay, bata pa lang ako, ganun ang ugali ko. Pero ang importante, hindi tayo nagbabago. Mukhang pagkain pa rin ako kahit hindi ako imbitado. Hapon na pala sa mga oras na to at nakaalis na rin kami sa bahay ng kaibigan ko. Pero dediretso muna kami sa isa pang kaibigan namin. Mangiistorbo at makikain din muna doon. Nandito na nga kami kila Kautol Mukbang at may papizza sila agad. Tapos na nga kaming kumain ng pizza at papunta na kami sa kwarto nila. Nandito na pala kami sa loob ng kwarto. Tapos panangan manen, kainan na naman guys. Ang swerte-swerte ko talaga sa mga kaibigan ko. Nakakakain ako ng masasarap nang hindi gumagastos. Kaya ang tawag doon, diskarte. Akala nila, pupunta lang kami dito. Hindi nila alam, kakain din kami dito. Nakitulog nga rin kami sa kanila kagabi kasi alam ko may swimming pool sila dito. Sinulit ko na nga kasi makapal talagang mukha ko. After namin mag-swimming, papalitan ko ang camera protector ng phone ko. Nabasag kasi siya guys. Sa mga oras na to, kakain na kami ng almusal. Sabi ko sa kanila, babalik ako dito kasi sobrang sarap ng mga pagkain dito guys. Bago pala kami umalis, pumunta muna ako dito sa may rooftop. Grabe, maganda rin pala dito. Pabalik na nga rin ako sa kwarto nila. Kaya lang may nakikita akong liwanag sa dulo. Parang iba na yung mapupuntahan ko. Papunta na nga kami sa Future Park para kumain sa Turks. Tapos nakita ko yung kamukha ko dito. Walang iba kundi si Mario Maurer. Ay, joke lang guys. Sa mga oras na to, nandito na kami sa Turks. Nag-order na nga rin ako dito. Tapos tinanong ko kung pwedeng utang. Kaya lang natahimik sila. Ginagawa na nga ang order ko. At grabe, ginagawa pa lang, gusto ko nang kainin. Apat pa lang in-order ko. Dalawa yung kakainin ko ngayon at dalawa rin ang kakainin ko mamayang gabi. Kakainin na nga namin ni Kautol Mukbang ang mga hawak namin. 5 taon din pala akong hindi nakakain ng ganito. At grabe, sobrang sarap talaga. Nung nakakain na ako ng ganito, napaipa nga ako dito.
Mapapaihi ka talaga.
Siguro kung matagal lang may Turks dito, lagi rin ako dito. Pero sana mga idolo, Jollibee na rin sanang susunod na magkaroon dito sa Thailand. Nakakamiss rin kasi ang Jollibee sa Pinas, lalong-lalo na yung spaghetti at burger. Grabe nga talaga ti panangan ko. Kahit anong pagkain, nasasarapan ako. Hindi ko na rin pala alam kung paano tatapusin to. Ubusin ko lang tong pagkain tapos uwi na rin kami mamaya. Pero sana may masakyan pa kami para hindi na kami mag-arkila mga idolo. Kaya hanggang dito na lang. Khap khun khap, Mama Chup Chup.